Laki na lagyan ng pare yan.
Ang tawag namin dito, torsilyo. Sa iba, tawag nila common.
Ah!
Yung lalagyan na naman.
Torsilyo!
Ha? Alin?
Torsilyo na laki.
Saan?
Pag hindi nakabangka, madadali, dami.
Sabi, ito natin nakabangka.
Yo, laki. Nandun sa bangka mo.
Ay mga idol, good morning, good morning. Yan ang sinasabi ko pagka umuulan.
Eh, kaya na, nasa ilog, natin na sa bukid.
Naglalabasan yung malaking isda mga lods. Oh. Napakalalaki ng torsilyo.
Ang lalaki oh. Lo. Laki ng bulig.
Ay, ang lalaki.
Oh, mga idol, oh. Ito lang mga lods eh.
Eh, isda sa, bukid, sa ilog, napunta na kami sa bukid.
<laughs>
Ah, sa tatlong kilo siguro, apat. Ay, bibiyay ko muna to. Dami! Eh, hirap na hirap ako magusig. Alam ko, alam ko tiga sa buwan eh.
Tara, balikan natin.
Oh, yung salok.
Kaso, wala tayo pagdad sa dadalhin niya. <laughs>
Hindi, i-post niyo ulit sa ano, malay mo.
Buhay pa naman eh.
Marami yan. Maraming kukuha niya.
Ay mga idol, nakahuli ko na kalang bulig. Mga ilang piraso. Ito.
Oh.
Ay!
Ay, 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 ay.
Ay, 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 ay.
Eh, kukurintin ko. Hawakan mo, pre.
Ah, pare, sa'yo na yan. Nahuli mo na eh.
Sa'yo na raw yan pare, nahuli mo na.
Sa'yo na pare. Huli mo na eh.
Eh, eh, meron na si pare.
Lagay mo muna rin eh.
Ayan, ayan.
<laughs>
Woo, mga idol.
Meron na kay pare.
Jackpot na jackpot tayo.
Eh.
Napakalaki torsilyo.
Ito, malaki na lagyan ng pare yan.
Ang tawag namin dito, torsilyo. Sa iba, tawag nila common. Yan.
Kay pare na yan, kay
Kay pare yan
Ay,
pare yan.
eh.
yan mo na. <laughs>
Yan. Ito, ihahanap ko ng pagbibiyaya kasi mga buhay pa mga lods.
Sabi mo kay pare na yan, nahuli na ni pare.
Jackpot.
Dami oh.
Sobrang jackpot mga lodi.
Yeah.
Ibigay naman natin yung igat.
Baliktad ko.
Baliktad kasi yung pabato pare.
Ha?
Dapat yung mabigat dito eh. <laughs>
<laughs> Nasa ano eh. Nasa, <laughs> nasa igat.
Ingat eh.
Hindi naman tumatalo ng igat. <laughs>
Pare,
Mga idol, napakaraming blessing sa bukid. Pasipag ka lang talaga lumabas. Hindi ka mawawalan mahuhuli.
Ayun pa isa, ingat.
Yay.
Matinik yan, di ba?
Sarap yung Shanghai.
Mga natin, pansanghay, saka iba pamigay natin. Natin bibigay ngayon.
Naman bibiyahin yan. <laughs>
Ayan mga idol.
Hindi, pare, ano? Pare, kumuha ka ng panduro.
Sobrang jackpot. Nagpapaalam mga lods. Paalam po.
Yeah.
Kakabuhol-buhol na pag dito.
Hindi, pare. Pag dinuro mo yan, buho.
Hindi.